Hey, what's up? Magandang hapon po. Narito kami sa may Parisan o Lugawan ba to? Lugawan at Parisan. Dito sa bahagi ng Greengate, Malagasang, Imus, Cavite. Ito, mayroon akong order ngayon na beef pares ba to? Beef pares ito. Wala na, paubos na yung ng kanin ko eh. Bagnet. Oh, sarap naman na to. Yan, kunti na rin kanin. Sa dami ba naman ng napakasarap ng sabaw pa lang. Naubos na yung kanin.
Andi sabaw.
<laughs> Andi sabaw. Tikman nga natin. Oh. Eh, higupin natin sabaw. Ah, sarap, sarap, sarap. Ah, medyo maanghang. Tapos lagyan mo ng kalamansi. Tsaka yung dahon ng sibuyas. Kanin. Oh, yung mga taga-Imus dyan, malapit lang to sa may National Road ng Malagasang. Pagkanan nyo dito sa Greengate, papasok.
2A.
Makikita ninyo kagad yung Lugawan at Pares dito sa bahagi ng Greengate.
Green Gate.
Sarap. Ayos dito. Magkano ito? 70 bang isang order to? Ang beef pares with bagnet with rice. 70 pesos. Sarap. Ito pala mga kasama ko. Ando, tsaka si Blaze. Tsaka si O, di ba?
Sarap po dito ng lugaw.
Sa gabi, madaming ano dito, kumakain. Sa araw kasi ngayon, hindi pa kasi uwian. Kaya mga napapadaan lang. Ah, sarap. Malinis, maganda dito, malinis. Lamisa, oh, malinis. Kulay puti, table. Oh. Maganda rito. Eh, yung mga walang sasakyan, may tricycle naman dito, yung mga sa loob. Ayan pa yung presyo nila. Ano pala ito? Sabroso. Sabroso. Ayan. Ayan yung mga presyo nila. Oh. Pares. Ayan, ayan. May 60, may 70. Ayan. Oh, may tokwa't baboy pa, oh. Mura lang. Ano? Okay. Ayan. Hello, ma'am. Magandang hapon po, ma'am. Oh, kamusta po ang Sabroso Lugawan at Pares, ma'am? Okay daw, sabi ni ma'am. Ano ba itong, pwede ba makita yung mga ano nyo, ma'am? Yung luto nyo?